Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito yung Ate Dhang para ho magbigay ng isang tip kung paano ho tayo, kumbaga, magkaroon ho ng mga agarang pera. So, ayan guys, ito ang gawin ninyo. So, gawin po ninyo ng may paniniwala dahil makakatulong po ito para maka-attract ho kayo ng blessings in unexpected and unexpected way. So, dito guys, isulat ho ninyo, mag-drawing po kayo ng bilog na ganito guys. So, hindi ko na po siya inano para hindi na ho mahaba-haba yung ano natin guys. Ilagay nin po ninyo dito yung your name po, yung full name ninyo. So, dito guys, gawin ninyo ng may paniniwala. Ayan, wala pong kahirap-hirap. Ang tanging punan, marker. Kung meron po kayong green pen, green pen po. Kung wala po, pwede po ang blue. Ayan guys, blue and green po, yun po yung gamitin ninyo. So dito, isulat ninyo yung pangalan ninyo. Then, isulat ninyo itong four zero five five three and four four. So dito guys, ang gawin ninyo sa papel na to, kung maaari po, hindi po to na ano guys, kung maaari po, hindi po ito na fold. Ayan. Ganyan lang siya. And then ito guys, ilagay ninyo sa ilalim ng unan ninyo. And bago ninyo ilagay sa ilalim ng unan ninyo, kailangan ninyo to basahin ng one, uh, ng twenty-one times. twenty-one times ito guys. Kailangan ninyong basahin ito, itong four zero five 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 three four four. Ayan. I activate this code that I can receive um, unexpected money, unexpected blessings within twenty-four hours. Kasi ito guys, overnight. So, ayun po yung bigkasin ninyo. I activate, I, yung name mo. Ayan, yung pangalan mo, I, my name. Ayan. And I, I activate this code four zero five five three four four. Ayan. Na makareceive ako ng blessings, makareceive ako ng unexpected money within twenty-four hours. So, thank you, thank you, gracias, gracias, or thank you universe, thank you the universe, thank you Lord God. Yun, yun po yung gawin mo guys. And then ito guys, ilagay mo to sa ilalim ng unan mo, mismo dun, dun sa ilalim ng unan mo. Ibig sabihin dun sa loob ng punda ng unan mo. Hindi po kung saan saan, baka yun po ay uh, habang natutulog ka o malikot kang natutulog, nawawala po. So ilagay mo mismo dun sa supot o sa punda ng unan mo. Diyan mo po ilagay para ho hindi po siya maalis talaga doon. And then, Relax lang po. And wag po kayong magagalit pag hindi po kayo nagkaroon ng unexpected money within twenty-four hours. So, wala pong kahirap-hirap guys, and just ano lang, wag po yung rason na sige nga gawin ko nga, tignan ko nga kung magkakaroon ako ng pera within twenty-four hours. Wag po ganun. Just do it po and then relax. Tuloy ang kayod, tuloy ang mga diskarte sa buhay. Yan po ay tutulungan kayo ng spell na to para ho magkaroon o mas mapabilis yung mga hinihintay ninyong mga pinaprocess na loan o yung mga hintay ninyong mga padala or something na pagkakaperahan, yan ho ay magkakaroon ng mabilisang action. So ito lamang guys, and hopefully pong makatulong po sa inyong lahat. Please po like and share and follow. Maraming salamat po.